Sikat na MLBB pro player, ginagawang retirement plan, Super Red balik Pinas na, pero sa ibang team. Baloyski at Marky, tuloy pa rin ang laban para sa tiket patungong M5. Brokey at your service, mga tropang Just ML, at ngayong araw panibagong topic na naman ng ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idami nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Please lang, huwag nyo po akong gawing retirement plan. Yan ang winika ng gold laner ng Echo PH na si BennyQT. Sa kanyang Facebook account, ibinahagi ni Benny ang kanyang problemang kinakaharap. Aniya din na ang priority niya ngayon ang asawa at anak nito muna, at hiling nito na sana wag na siyang guluhin pa ng dati niyang pamilya dahil ika niya nga mahirap kumita ng pera. Kaya din siguro mga tropa, kung napansin nyo, medyo may pagbabago sa laruan ni Benny kontra RSG. Mukhang habang naglalaro may problemang kinakaharap si Benny. Pareha sa nangyari kay H2O noon. Ang nasabing post sinuportahan naman ng kapwa niya pro player. Maski sila ramdam at alam ang pinagdadaanan ni Benny. Hindi na kasi bago sa atin mga tropa ang ganyang toxic mindset na ginagawang retirement plan ang kanilang mga anak. Sana nga lang maging maayos din ang lahat sa huli. Hindi lang kay Benny, pati na rin sa ibang mga anak na ganito rin ang nararanasan. Lumipad naman tayo pa Malaysia sa pagtatapos ng MPL sa nasabing bansa, kasabay nito ay ang pag-uwi ng isa nating Pinoy import sa nasabing liga. Mula sa Red Giant Esports, si Super Red mga tropa balik Pilipinas na. Bagamat hindi nila nagawang makuha ang kampyonato o kahit ang chance sa wildcard round, nasungkit pa rin nila Super Red at Pancake ang pangatlong pwesto. Sa totoo nga niyan tinanghal pang Dream Team Best Gold Laner si Super Red. Patunay na mas angat ang ating kababayan sa ibang gold laner na nasa MPL Malaysia. Ang kaso nga lang, gaya nga ng sabi ko kanina, balik Pinas na si Super Red. Mula sa post ni Coach Bonchan, kita si Super Red kasama ang ilang miyembro ng Blacklist. Ang nasabing post may caption pa na "Welcome back anak." Kaya may ilan ngayong nagtatanong kung balik Blacklist na ba si Super Red. Dahil alam naman natin mga tropa, niloan lang sa Red Giant si Super Red. Komento ng ilan na nagbabakasyon lang si Super Red kaya nandito, na pinabulaanan naman ng ilan dahil di umano mismong owner na ng Red Giant Esports ang nagsabing ibabalik na nila si Super Red sa mga agents at sa Blacklist. Pero teka, sa Blacklist nga ba talaga? Dahil mismong owner ng AP Bren ang nagsalita na kung babalik man si Super Red, hindi sa Blacklist, bagkus ay sa AP Esports. Dahil niloan lang din daw ito sa Blacklist. So sa huli, Ano nga ba ang totoo? Ano nga ba ang susunod na hakbang ni Red? Sa Red Giants, sa Blacklist, o sa AP Bren? Habang naghihintay tayo ng kasagutan sa mga katanungan na yan, dumako muna tayo sa nangyayaring playoff sa MPL Indonesia. Magbunyi dahil wagi ang ating mga kababayang si Baloyski at Marky kontra Dewa United Esports. Sa score na 3-1, nagawang makuha nila Baloyski ang Game 1, Game 3 at Game 4 dahil din sa signature pick ni Baloy na Ruby. Sa pagkapanalo ng Geek Fam, makakalaban nila ang RRQ na dalawang beses nilang tinalo sa regular season. Sa kanilang muling pagtatapat, magawa kaya nila uling manalo sa Kings of Kings dahil itong laban ang magsasabi kung sino ang tutungo sa upper bracket finals. Ops! Teka tropa! Bago mo i-close itong video na ito, huwag mo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating hot topic. Anong masasabi mo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.